Hello po, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. At yung nakikita po ninyong ito ay yung papasukan po ni Maylin. Kaya lang, hindi po kami makakapag tour doon sa loob kasi nga po wala rin pasok at saka yung ibang mga classroom po ay pinipinturahan pa for preparation po sa next week sa Tuesday. Ayan po, at hanggang dito lang po muna kami sa may gate. At pinakita ko lang po kay Maylin kung saan yung posible niyang maging building. At sabi ng teacher, magpo-post pa sila ng mga schedule nila at saka yung sections. So, sa Tuesday na rin, no? Parang magiging orientation pa nila next week. Ayan po, ito lang po yung pinaka-entrance pero hindi po kami pa makapasok sa loob.
Oo, busy ang dalawa, si Maylin at si Nenita. Ayan, oh. Hi, Maylin! Oh, si Maylin po, oh, parang nanay ni Nenita.
Hello.
Ayan, oh. Ang bait naman ni Maylin. Oh, ayan po, oh. Very good. Oh, inihahanda na po nila yung uniform. At si Maylin, sabi ko, i-check nila yung mga, ano tawag dito, yung mga automatic or zipper at saka yung, ito yung ganito, ano tawag dito, yung kawit ng kanilang palda kasi mamaya matastas, pinadudublihan ko ng tahi at tinuruan na natin si Maylin. Ayan po. Oh. O Nenita ha, panoorin si Maylin kung paano magtahi ha. Ah, hindi palagi si Maylin. Ay paano pag wala na si Maylin dito sa ano mo, tabi mo, ibang grade na si Maylin. Ayan oh. Manonood ka kay Maylin ha, kung paano magtahi. O, ganon ha. Net.
Opo.
O yan, o, tinan mo o. Maaasahan na talaga si Maylin pagtatahi. O. O yan. So, kasi si Nenita pa po, hindi po rin natin maasahan na, ayan, ganyan. Nire-repair nila yung kanilang uniform. At yan, ang daming uniform ni Nenita.
Nenita.
Kasi yung mga uniform mo, Maylin, ano, mapunta na lahat kay Nenita.
Opo.
O, labis-labis na yan. Biruin mo, 8 na yung ano mo. 8 na yung palda, 8 na yung blouse. O, 2 <laughs> linggo na kahit hindi ka maglaba at maulan, mayroon na.
Dalawang linggo na.
O, kasi si Maylin naman po ay ibinili na rin natin kahapon yan ng uniform. Ayan, kompleto na rin po yung set.
Oh. Ito, oh, ito. Ito naman, iba na yung uniform ni Maylin. Ayan, oh, mga bago po yan, oh. Isang ano na po yan, pang isang lingguhan ng uniform ni Maylin. May, i-check mo din yung ano ha. Ito.
Tapos ko na po, dinoble yan.
Oh, ayan, very good. O, tingnan ninyo, oh. Napaka-responsible naman talaga ni Maylin. Ayan, oh, dinoble niya po yung kawit kasi syempre pag hindi na po kasi kami nakapagpatahi kasi may nakita na kaming ready-made. Ayan, matagal pa kasi pag sa dami po, ano, okupado lahat po ng mga tahian, no? Ayan. Mamaya, May, yung mga blouse ba nalabhan? O, lalabhan muna bago isuot. Tapos ito, kasi may mga ano, spray. Ayan, si Nenita, hindi rin po natin maasahan pang magplantsa. Kaya si Maylin pa rin po yung nagpaplantsa ng uniform ni Nenita. Oy, net, ha? O, kahit, kasi hindi ko pa rin po siya maasahang magplantsa kay sa blouse niya. Dahil baka mabitawan, hindi pa po gaano siyang marunong. Pero nanonood po siya. Net, o, tingnan mo si May. Ikaw yung tagatanggal nung ano, yung luma. Patanggal mo sa kanya. Tinanggal mo? O, tanggalin. Ikaw ang magtanggal niyan. O, tanggalin mo yung mga, yun, yung mga ganong sinulid. Ayan, o, may gunting. Asan yung gunting na maliit? Ayun, yung maliit lang. O, ayan. Gupitin mo ba yung ano, yan? Ayan, gugupitin mo yung mga sinulid. Yan. Ayan, tanggalin mo. O, dito sa ilalim may buhol siya. Ayan, tanggalin mo para malinis, ha? Ayan, tinuturuan po natin sila para marunong na sila sa sarili nila. O, wala man ang nanay ninyo. So, marunong na kayo. Ayan, o. Ayan. Si Maylin po, madali talagang turuan yan. Huwag kakagatin yung sinulid, May, ha? May cutter or gunting. O. Ingat lang, ha, yung mata. Ayan, tinuruan ko na po si Maylin. Tingnan ninyo naman, oh. Oh. Very good na talaga si Maylin. Ayan, para kung ano, doble-doblehin mo. Kasi minsan alam nyo, sa yung mga tahi po kasi syempre, no, hindi natin inaasahan kapag ka yung ano, bigla na lang matatastas. Kaya kahit sa school, mayroon akong ekstrang karayom at saka sinulid kasi experience po natin yan sa mga bata. O yan, di po ba nakakatuwa? At mamaya, yan, magpaplantsa na si Maylin. O, 3 days pa naman yung pasukan at saka hindi pa naman ganong kahigpit ang pag-suot ng uniform. Pero sila kompleto na po yan ng uniform. Ayan. Nabilhan na po natin. At si Nenita ang pinakamaraming uniform. Nenita. O, 2 weeks. Kahit hindi ka maglaba, hindi mamlantsa, may uniform. Ano?
Ayan. Oh. Oh, ganyan po natin sila tinitrain dito sa bahay para maging independent. Ayan, ganyan po si Maylin. Ganyan po yung kaasikaso kay Nenita, no? Kaya doon sa nagsasabi po na hindi iniintindi ni Maylin si Nenita, nako. Talagang napakalaking sakripisyo po ni Maylin kay Nenita. Ayan. Hindi po yan yung pinababayaan. Higit pa sa kapatid. O, yan, o. Pinapasukat. O, sukat daw. O, ini-adjust niya kasi. Dahil si Maylin po ay malaki kay Nenita. O, adjust mo, be. Wow, galing naman ng ate Maylin. O. O, diba? Mananahi na si Maylin. O, na-adjust. Very good. O, yan po yung kalakihan ng may allowance. Very good. O, diba? Kagaling naman ng ate Maylin. O. O, yan, o.
Ayan, nire-repair nga po yun yung mga pinakakawitan ng baywang kasi minsan kasi yun yung mga parang buckle na yan, natatanggal, no, dahil syempre nilalabhan po yan, kaya tinatanggal natin para masiguradong matibay talaga.
Galing. O, di po ba nakakatuwa sila? Nang silang mag-ayos, maglinis.
Yan po. At 8 po yung palda, 8 blouses.
May isa pa doong gunting, kaya lang yung maliit.
Ayan.
Kasi yung mga maliliit na ano para matanggal.
Saktong-sakto na po yan kay Nenita. Ina-adjust din ni Maylin.
Ikaw ang tagatanggal noong dati.
Ayan, tinuruan natin. At mabilis namang matuto yung batang to, kaya nakakatuwa.
Ha? O, yan, galing-galing naman.
No, yan. Kahit isang linggo na hindi maglabas si Nenita ng kanyang uniform, may susuotin ulit. Ayan. At mamaya paplantsahin na yan ni Maylin. Ayan, ang galing-galing. Ang galing-galing talagang tahina. <laughs> Ngayon ko lang po yan tinuruan kung paano magkabit nung pinakakawit doon sa buckle sa baywang. Ayan, marunong na po. At maayos pa naman din po talaga yung mga uniform na yan.
Papalitan niya lahat po ng lumang kanyang gamit sa una.
Sayang naman kung bibili na naman tayo sa halip na maibili pa po ng ibang bagay. Ayan, kaya maayos talaga yung uniform na yan dahil last year lang.
Ayan, o. Ang ating mananahi. Ayan.
Ayan, oh.
Busy.
Talagang mapapakinabangan pa ni Nenita. So, kaya ang ibinili lang talaga natin si Maylin kasi para iba na kasi din yung uniform nila. Ayan. Tsaka si Sinia bumili din ng blouse pero yung palda hindi na. Kasi last year din, walang mga tahi, wala nang mananahi. Kaya si Sinia binili ko din lang ng blouse para doon sa ano dahil nga galing sa pandemic. Pero ngayon ay may mga nagtahi na. So magpapatahi pa sana kami ay gahol na rin sa oras. So nakita ko naman maayos naman yung pagkatahi. At ayan, no, yan na yung kulay ng Ano ni Maylin, iba na. Gray na, no, ano, checkered, ito naman gray na din siya. Ayan, excited si Maylin, no? Ayan, kaya nagtatahi na siya. Excited na siya sa pag tatahi ng kanyang at pagsusuot ng kanyang uniform. Ayan. Ayan. Talagang si Nenita ay inaalalayan niya pa rin. Oh, marunong, marunong si Maylin. At saka responsable na talaga. Ayan, lagi po yung ano, pag hindi talaga alam ni Nenita yung mga ganyang gawain, siya yung talagang kumikilos. Ayan, o. At si Nenita talagang pinanonood ko pa po yan para matuto din. Ayan po, oh. <laughs> Para kasing ano pa to si Nenita talaga. Medyo ano talaga po siya, yung pong mga nambabash kay Nenita. Medyo late lang po talaga si Nenita, pero kailangan po lang talaga siya matrain, maturuan araw-araw, ipaalaala sa kanya, hanggang siya sa ay matuto. Ayan, ayan. Siya naman po ay nakakasunod na. Ayan. Pagka isinabi naman sa kanya, yun nga lang po talaga may pagkabagal pa. Ayan. Kaya kailangan tiyaga-tiyaga pa rin po tayo sa pagtuturo sa bata. Ayan, hindi siya talaga pwedeng yung pupwersahin natin o bibiglain, lalo siyang hindi matututo. Ayan po. At maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood at pagsuporta po sa Tres Marias. Don't skip ads po. Maraming maraming salamat po. God bless you all.